Hello mga idol, kumusta po kayong lahat at welcome back po sa ating channel, Florabel channel po, nagbabalik. So medyo matagal po tayong nawala, no? Halos tatlong buwan po akong walang upload. So naging busy lang po ako sa aking trabaho. So ngayon sa aking pagbabalik po, i-update ko kayo kung magkano na po yung tinaas ng presyo ng ginto sa eighteen karat. Kung magkano po yung presyo noong January two thousand twenty-four at kung magkano din po yung presyo ngayong January two thousand twenty-five. So wag na natin patagalin, panoorin po natin ang video ni Pat T V. Pero bago yan, huwag niyo rin kalimutang dumalaw sa channel po ni Pat T V at mag-subscribe na rin po kayo. Itong mapanood natin ngayon ay video po ito ngayong January two thousand twenty-five.
So hi guys, nandito tayo sa Trisha and Mayet ngayon twenty twenty-five, ngayon January. Ayan, para update kayo sa mga presyo ng mga ginto. Mula twenty-one K to eighteen K Saudi Gold and Japan Gold. Plus diamond and customization ng jewelry na gusto ninyo ngayong twenty twenty-five. Simple. O, ito na, ang tanong ng bayan ngayong twenty twenty-five, unang buwan ng taon. Magkano per gram?
Ayan, Sir Pat, ah, ang per gram po natin for eighteen K po na regular is four thousand two hundred fifty.
Saudi Gold?
Yes, Saudi Gold po.
Okay.
S P L ah, is four thousand three hundred. Then yung Monaco po natin is four thousand four hundred. Ah, for our white gold eighteen K na Saudi Gold po is four thousand four hundred. And then ang Japan po natin is four thousand six hundred to four thousand six hundred fifty po. Then yung Heartbeats naman, Sir Pat, is four thousand seven hundred fifty per gram po.
Heartbeats.
Yes po.
Ayan.
At ito naman yung noong January two thousand twenty-four.
Ang ating per gram this month of January twenty twenty-four, Ate Mitch, magkano abutin?
Yan, ngayon twenty twenty-four, Happy New Year po muna sa inyong lahat.
Yan.
Yan, more blessings sa atin ngayong New Year twenty twenty-four sa, dra sa Dragon po ng year. Yan.
Oh.
Meron tayo ditong regular, three two per gram.
three two per gram.
Yes, three two per gram na tayo ngayon. Medyo nagtataas na talaga tayo ngayon.
Mm.
Kaya mas maganda talagang investment yung gold natin.
Correct.
Yan, meron tayong special sa mga hindi nakakaalam ng S P L.
Oo.
Meron tayong special po yung tawag doon, three two fifty po.
three two fifty ang S P L.
Yes.
Okay.
Meron naman tayong tinatawag na B S P L po. Yon ang very special po. Yun po yung mga madadalang lumabas. Tulad ng Serpent, meron tayong mga Monaco, Monaca, yan yung mga madadalang lumabas.
Oo.
Yan, three three po ang per gram.
Yung mga ganun nabanggit mo ay nasa three three ang per gram.
Per gram.
Ayan.
So ayan po, ah, nakita natin kung magkano po yung presyo noon at ngayon. So malaki na po yung tinaas ng eighteen karat gold. Noong January two thousand twenty-four, ang regular po na eighteen karat ay three thousand two hundred per gram.
Pero ngayong uh, January two thousand twenty-five, ang per gram po sa regular na eighteen karat ay four thousand two hundred fifty. So tumaas po siya ng one thousand fifty pesos. So sobrang laki po yung tinaas niya. Uh, swerte po yung nakabili na noon. Kung kayo po yung nakabili na noon, napakaswerte nyo kasi uh, ang laki po ng tinaas. So sa special naman, noong January two thousand twenty-four, ang per gram po ay three thousand two hundred fifty lamang. Pero ngayong January two thousand twenty-five, ang per gram na po ay four thousand three hundred. So tumaas din siya ng one thousand fifty pesos. So ayun mga idol, yun lang po yung uh, mai-update ko sa inyo. Salamat.